Ayan, mapitas na tayo. Ang bunga ng okra, pwede na rin. Babagong na bunga. Dito ang kalabasa. Mga buko na. Makakapitas na rin tayo. Sunod. Ayun. Ayan. Ito ay malaki-laki na siya. Ito yung ampalayahan. Ibang klaseng ampalaya, maiksi lang. Ayan. Bukas natin to harvestin yan. Laki niya. Ito guys, ang dami na. Ayan, dikit-dikit na yung bunga. Ayan. Meron pa dito sa ito, medyo malaki-laki niya. Ayan.